Okay, mapagpalang araw sa ating lahat. Nawala na yung ano.
Na, magka-COVID na sa daw.
Okay. So sa video po ito, sasagutin lang natin yung katanungan ng ating kaibigan dyan. Dalawa po ito sila. So ito natin, at ito muna uunahin natin si
Angat to.
ito. So diretso na tayo sa katanungan niya. Sir, yung sa akin hindi matanggal yung parang tubo na itim. Anong gagawin? Okay. So ang ibig sabihin mo, Lods, ito.
Kay what day?
Ito. So unang-una natin gawin mga Lods, tanggalin muna natin yung screw dito. At saka bago pala tayo magtanggal ng screw mga Lods, kailangan ipitin mo dito sa yung ano, daliri, ganyan. Yung thumbs natin. Ayan. Iwasan natin mga Lods na mabali ito. Ito. Kasi ka, na, naka-experience na ako na diretso lang inano ko dito, tinanggal. Ayan. Nabali, di, nabali yung dito, yung dito. Oh. So para maiwasan natin yan, i-post niyo dito saka bago ninyo tanggalin ito.
Tuta sa gawas ni sus. Sige man tag pangmili at makaon.
So pag natanggal na, natanggalan niyo yung screw. So dandahan natin kunin to. At saka ito na. Gamitan natin ng puller mga lods. So ang ginagamit ko pala na puller, ito lang. Yung ilang inches ba to? Siguro mga, ang taas nito mga three and one fourth or three and a half siguro na ganito lods, na medyo mataas na ano. So parang puller to. So ang gagawin natin, pasok yan. Clockwise natin, ikutin natin para magpunta doon sa ilalim yung pinakadulo niya. <clears throat> Yan mga lods, ganyan. Ganyan lang mga lods. Ganyan. Tapos lagay nyo, pag may ano kayo diyan, yung gabas na steel, ito, yung tester ko lang ang gagamitin. Tsaka lagay mo dito sa ilalim yung isentro niyo dito mga lods, dito, para magsilbi ito, magsilbi ito kasing stopper. So yan, yan lang mga lods. Pagkatapos Ikutin mo lang hanggang pumasok sa loob. So dahan-dahan na itong mag ano lods. Dahan-dahan na itong mag paganyan, pataas. Hanggang makuha siya. Huwag ninyong biglain. Siguro ma i-ano ko ninyo. At saka ano, yung needle pala ito. Tanggalin ninyo dito para hindi siya magka-disturbo sa pagpasok natin ditong nagsilbing stopper natin ito. So yan lang mga lods. Ito, iikot natin uh, clockwise hanggang sa umabot ang pinakadulo ng screw natin doon sa ilalim dito para nagsilbing stopper niya. So yan lang. Hanggang sa magkagano na, ganyan, ganyan. So ang purpose pala nito, nagsilbi itong ano, ano puller natin, ito lang. Kasi pag niligwat ninyo dito, baka mabasag to kasi ma madali lang mabasag to. Fragile to. So siguro yan lang sa kaibigan natin na ano, nag-comment. So salamat pala Lord sa mga reaction ninyo. Yan. Shout out sa iyo, Lods. So basahin ko uli yung comment mo. Sir, yung sa akin hindi matanggal yung parang tubo na itim. Ano gagawin? So yan na Lods. So sana mapanood mo to. Okay. Ah, ano pa ba? Siguro babasahin ko tong isang nag-comment din dito. Uh, kaibigan natin. Saan ba yung comment niya? Tingnan natin. Ah, ito. Si Mang T V. Yan, Mang T V. Shout out sa iyo, Lods. So, ganito po yung comment niya. Hello boss, new subscriber. Salamat Lods sa pag-subscribe sa YouTube channel ko. So, Bisaya ni, Bisaya. Pangutana lang ko boss, dili man mag-stable ang minor sa akong multicab. Mupundo tapos mukurog, naa pud time gikan ko biyahe paghunong nako kapalungon tapos pagkataod-taod napalong. Okay. So ano, parang yung sinasabi nilang rap idol, pero moandar ra dayon. So, so ito yung pinaka ano, uh, mas mas mabuti itong trouble na to kasi hindi overflow. Kasi alam naman natin yung pinakamahirap, yung ano ba yan, wala. Yung pinakamahirap na trouble ng carb, yung ano, yung flooded na carb.
So, yan po yung ano niya, yung comment niya. So, shout out sa iyo, Mang T V. Mga isang oras pa to. So, Rap Idol po yung sinasabi mo, Lods. <clears throat> So, dito siguro tayo mag-una, Lods. Ah, dito tayo. Dito tayo sa ano. So, tika muna mga Lods. Ah. I-ganon ko muna to. So, i-try mo siguro, Lods, kung nag-D I Y, nag-D I Y ka. Try mo tong ano, sabihin ko kung hindi naman siya mag ano, mag-comment ka lang uli. Baka tanggalin natin to, Lods, ito. Rap Idol kasi yung problema mo. So, kung ako yung mag-ayos niyan, tatanggalin ko ito, yung maitim ito. Tanggalin ko to. Tapos, yan. Teka. Buti sana kung ano tinanggal ko. Uy, inuna ko tanggalin ang screw para hindi na tayo magtagalan. Mahirap na rin yung tumataas yung video natin. Mahirap pag ano. Yan mga Lods. So kung so kung maaari mga Lods, matanggal natin to, ito. Alam naman siguro niyo yung mga kaibigan natin na mga mekaniko dyan, alam na nila to. So sa mga alam na, pwede na kayo mag-scroll na lang. So para lang to sa nag-comment na kaibigan natin. So kung maaari sana Lods, matanggal ninyo ito. Gawa lang kayo or bili kayo ng, siguro yung sa akin, ginagawa ko lang to. Allen wrench, uh, wala lang, wala lang number to. Pero pag may mga ano kayo, mga set ng Allen, oh, yan oh, ginawa ko. So grind ko lang para maging magiging uh, flat screw. Yan. At uh, buti sana mga Lods, tang matanggal to. Pagkatapos tanggalin, i-blow natin ng malakas na hangin mga Lods. Ito, dito. Pag natanggal yung maliit na jet na may maliit na butas. At saka, pag natanggal na to, halimbawa, ito mga Lods, yung example lang to. Ito yung, kasi ito yung pagmumukha ng jet na nasa ilalim, yung nandito. Yung nandito. Hindi ko lang tanggalin kasi ma, medyo matigas siya, baka naman masira yung ano. So ito yung pagmumukha ng jet na yan. Pagta, pagkatapos na, halimbawa Lods, pag natanggal nito, ninyo ito, i-blow ninyo ng malakas na hangin, tapos dito i-clean din, sundutin ninyo yung maliit na butas dito, yan. Ganyan. So para para ito sa nag-comment na kaibigan natin. Tingnan ko uli yung comment ni Lods. Ano ba yun? Kay Mang T V.
So, kang Mang T V. Pagkatapos, ibalik natin mga lods. Tapos, assemble natin yung maitim. Tsaka, dito na tayo sa bowl mga lods. Kasi, ito yung ano, ito yung importante. Halimbawa mga lods, nagka, nagkabutas-butas na yung diaphragm. Kagaya kanina may tinatrabaho kami. <clears throat> So, ito yung ano niya. Yan oh. Nagkabutas-butas na. So, ito po yung dahilan niya na unstable na po yung ano, unstable na po yung andar ng ating mga multicab dyan. Yan oh. May ano na to. Nag-up and down na kasi yung ano niya. <clears throat> uh, minor niya. So, pagkatapos namin pinalitan ito, ayan, yung luma niya. So, naging maganda na yung ano. At saka dito mga lods, huwag ninyong kalimutan. Isa din dito sa dahilan kung bakit nagka-rough idle, yung may o-ring dito. Dito. May o-ring dito. Sa repair kit mga lods, may maliit na uh, o-ring dyan. Pwede siya ipasok natin dito. Yung repair kit na Armtec. Armtec, baka makita ninyo sa mga online ba. May maliit na o-ring. Meron silang ano na pwede dito. Pag napalitan na ninyo ng bagong o-ring mga lods, huwag kalimutan na lagyan ng ano, grasa. Yung medyo hindi na siya ano, kasi matalim kasi itong gilid nito, baka naman, oh hindi, dito. Dito. Baka naman yung o-ring natin maano, magkasugat-sugat. So yan, yan lang siguro lods. Uh, kung may ano, kung hindi pa mawala yung problema, pa-chat na lang uli. Mag-comment ka na lang uli sa mga videos ko. Dito kay sino yun? Mang T V. Shout out sa iyo lods. Salamat sa panonood ng aking mga videos. Sana yun wala. Yan, okay, Mang T V. Yo, so new subscriber pala pala ito si si Mang T V. So salamat Lord sa pag-subscribe sa aking channel. Salamat sa inyo ha. Malak- malaking tulong na yan sa akin na baka naman maabot natin yung requirements ni YouTube at saka may ano na tayo, konting sahod na. So maraming salamat sa inyo. Mapagpalang araw sa ating lahat.
Yun lang sa video ito. Yung dalawang nag-comment natin na kaibigan, itong si Mang T V at saka siya yung isa, walang pangalan. Yung comment niya na, sir, yung sa akin hindi matanggal yung parang tubo na itim, ano gagawin? So yan Lods. So kung may katanungan pa kayo, pwede naman kayo mag-comment ulit sa akin. So salamat. Salamat sa lahat. Bye bye.